Yo, what is up? Magandang buhay! Hapon hits tayo. <laughs> Galing akong trabaho kanina. And then ngayon pauwi na tayo. At yun nga, kaninang umaga, inabot ako ng ulan. So basa pa rin hanggang ngayon yung short ko. Hindi tumuyo eh. Tas hanggang sa gumanda yung panahon ng hapon. Around two P M ngayon, meron lang tayong pupuntahan sa uh, Antipolo. Meron tayong pipick uping bike frame ng ating tropa. Dun din sa ating tropa pipick upin. So let's go. Ahon tayo ngayon sa may Ortigas Avenue Extension. Hey, Arcovia. So yan ang Arcovia. Diyan sa loob, no? Dito na tayo sa may ano, C five. Let's go. Biglang gumanda panahon, no? Ang sarap talaga pag araw ng linggo. Diba? Walang kay stress-stress. Walang traffic. Shoutout kay Louie. <laughs> Nadaanan tayo ni Louie. Bumabiyahe si Louie ng Move It. Ingat ka lagi. Anak yan ni Kuya Lowell. Medyo tumamlay yung kulay ng langit, ah. Pero ito, oh, daming mga bata nagbibisikleta pa rin dito. Hello! Yun. Naka-appear din. Mga bata, walang helmet. May kakayahan lang sana tayo, no? Sa isang kidlap. Ito helmet. <laughs> Alam nyo ba? Nanggaling tayo sa ganyan dati, yo. Yan. At isa yan sa mga dahilan. Good afternoon, sir. Kung bakit magpupursige kang balik-balikan to para lumakas ka. Diba? Akala nyo ba kahinaan yan? Yan pa yung magsisilbing kalakasan mo in the future. Diba? Gulatan na lang. Alright. Arko ng Antipolo. Tayo na sa Antipolo. Let's go. Pixie. Okay. Malapit na. At natutuyo na rin yung aking short dahil sa init. <laughs> Alta Vista na tayo. Last climb na to. Yan, going to ano to? To Shopwise. Diyan tayo pupunta sa may J. Sumulong Street. Dito na tayo sa may J. Sumulong Street eh. At sabi sa instruction, malapit sa I C C T. Oh, sakto. Dito nga.
Yan, dito na tayo. Sakto, di ba? Master Teng. Nabasa mo chat ko?
May ginagawa ko eh.
Yan, kay Master Teng natin niya ano, kasi wala, lumpo si R J eh. <laughs> Gasgasan mo na muna siguro, Master. Total, sa kanya naman na mapupunta yan eh. Gusto mo ipukpok ko yan dyan. <laughs> Bro R J, eto na yung ano mo. Yeah, angas. Master, salamat. Last message mo sa frame mo.
Salamat. Paalam. Alagaan mo to, R J, ah.
<laughs> Yan, salamat, salamat, Master.
Pagaling ka na rin.
Yun, nakuha na natin yung frame. So ngayon, dadalhin naman natin to kila Kram. Lusong naman tayo sa inahon natin kanina. Let's go! So habang lumulusong tayo, shoutout muna kila Jing Santa Ana, Severo Balmes Argota Junior, Jojo Avirilla, kay Ate Rhea Alvarez, at kay Isidro Doy Pilengo at sa Tikas Pride. Maraming salamat sa inyo. Much better po na mag-comment ng hashtag pa-shoutout pacho para mas madali ko nababasa. Etong bike frame na to, kay ano to, kay R J Ponce to, sa isang tropa din natin. Kaya ako yung kumuha nito dahil na rin injured nga siya ngayon. Ah, may nangyari sa paa niya at nagpapagaling pa siya. Get well soon, bro. Nang magamit mo na tong ano mo, bike frame mo. Okay, mapayapang paglalakbay. Salamat, Antipolo. Okay, nandito na ulit tayo sa Rotonda ng Tikling. Tayo ay kakaliwa upang nang sa ganon ay mapunta tayo sa destinasyon kung nasaan man ang shop ni Bro Cramser Dudol Rai the newbie. <laughs> Okay, let's go. Yeah, S M Taytay na ako. So pag galing ka ng Tikling, lalampasan mo lang to. Papunta kila Kram sa mga, mga gustong uh, bumisita sa kanyang uh, bike shop, no? Yan, dito ka papasok. Ayun yung Rusi, oh. Dire-diretso mo lang to. Dire-diretso. Okay. Ito, palatandaan nyo rito, may paaralan dito eh. Yan, oh. Yan sa side may paaralan. Dito tayo sa kanan. Okay. Excuse po. Yan. So, pagdating dito, dito lang kayo.
Pag nakita nyo yung gate na yan, at saka yung ano na, Finally Coffee, pasukin nyo rito. Eh ano to kay R J? Dito ko na raw direkta eh.
Ano, papalit ulit tayo.
Ha? Papalit na naman eh, no?
Papalit tayo ulit. Ay, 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 iba yun.
O yan. Dito yung shop ni ano, Bro Cram sa mga gustong pumunta. O yan, Bro R J, nandito na yung ano mo ah. Napanalunan mo sa raffle na bike frame. Yan. Ah, siguro naman, eh, diniretso ko na rito dahil alam ko naman na atat na atat ka na habang nag-aantay ka dyan sa ano, habang nakaratay ka, lagari mo kaya bro ng konti lang.
Palitan natin.
Total, sa kanya naman na yan eh.
Gagawin daw folding to eh.
Oo nga. Hindi niya naman yan maano, hindi niya naman makahalata yan. <laughs> Tayo bro, nandito na kaya no, kay Bro Cram. Pagaling ka na lang, pagaling ka para makapagbisikleta na tayo. Dito ko na lang rin tatapusin tong video na to.